Ng mga bata. Tingnan natin kung anong ginagawa ng dalawa kong anak. Wala kasing pasok. Tara.
Putulin yung itlog. Putulin mo na itlog.
Anong ginagawa niyong dalawa dyan? Ba't ang ingay-ingay nyo?
Pancake.
Ha?
Pancake. Pancake.
Ano bang... Anong itlog? Ano yan? Para saan yan?
Ay, kuko. Hot cake. Hot cake ba?
Hmm.
Wait lang, alis, alis.
Nilagyan niyo na ng tubig yan.
Wala pa. Isa lang, boy. Ito, kalahati daw nito.
Ang lupit niyo.
Panoorin mo.
Sige na, sige na, lagyan mo na. Nakala.
Kalahati daw, kalahati.
Hawakan mo to.
Oo.
Nag-aaway pa kayo. Anong klaseng luto yan?
<laughs> Nag-aaway na chef.
Ayusin yung magluto ha.
Nag-aaway na chef. Ate yun.
Ah.
Nag-ship-ship kayo, ship-ship. Hindi naman kayo marunong mag-ship.
Oh, kalahati. Ah, lagay.
Ubos ko na to.
Malamang. Trip mo, ano trip mo? Ito. Baka mo to.
Pag gumawa ako manonood.
Asan yung gunting?
Ito na.
Oh. Ano yung gunting?
Hmm.
Shake mo ayan, tapos lagay ko.
Ilagay na yan.
Oo nga, ako na. Alam ko yan. Marunong ako.
Hmm.
Haluin mo, sige.
Sige. Mais kayo yung pagluluto ninyo ha. Tignan ko kung makaano kayo ng merienda na ano. Baka mamaya, imbis na merienda yan, sablay yung luto nyo.
Ano? Yung sagoy. Ay, tawag dito yung, yung kulang-kulang.
Dahan-dahan lang sa Tagalog.
Ganon.
Hmm.
Pero dapat halo-halo eh.
Haluin nyo para hindi mamuo. Ay, nako. Ready na ba yung kawali nyo?
Wala pa, uy. Ayusin mo yung kawali.
Wait lang.
Ano ba yan? May nag-ano, dalawa ang nag-ano dyan. Yung isa nagluhugas ng kawali. Ang dami nyo yung kawali.
Ikaw
Meron na.
Maayos na. Ikaw talaga.
Ba, may laman to.
O, kita mo, mayroon na tapos may laman. Ano yun?
<laughs> May lamang kawali.
Niloloko mo sarili mo eh.
<laughs> May lamang kawali. <laughs>
Ate, mantika yan. Lagyan ng oil.
So, wait natin sila.
Pagkaganyan.
Ayun!
O, kita mo, wala pa kayong ready.
Ayun na sa taas. Nilagay ni Nuno sa taas.
Wala pa kayong ready. Paano kayo nagluluto nung wala kayong handa?
Um, bakit matanong?
Dapat mahina.
Ready.
Ubos ko na to.
Is, isang ganto lang. Isang cup lang kasi.
Sige na, ubos mo! Akala ko nagluluto kayo.
Ang init.
Anong init, tina, hindi mo nga pinuubos eh.
Hindi ano?
Oh, go. Huwag yung paalam-alam ka para makaluto kayo.
Ah.
Go. Hinaan mo na yung apoy. Dalihan mo.
Tira. Nak, pag maglalagay ka niyan, ilalapit mong ganun para hindi matapon. Hmm, di ba?
Lang.
Dalawang kamay gagamitin kasi anak.
Ulit.
Para matuto ka.
Para, para lumaki.
Hindi yung...
Mantika kayo?
Ay, na isa.
Hindi ako ante. Oo.
Ano mo ka dyan? Ano gagawin mo?
Uy, Nay.
Oo.
Wala nga ako plato.
Dali mo. Madali lang itong ano.
Baliktad mo ulit.
Baliktad ulit.
Oo, kasi hilaw yan, oh. Hmm. Maluto na yan.
Te, may naputol dun.
Pinaputol, di kinuha. Ano ba yan? Lapit mo! Ogo. Ganyan anak, para walang tapon. Ang daming tapon eh. Huwag ka natataranta. Magluluto ka, practicein mo. So, ayan, nakaluto na sila guys. So, tikman natin yung kaputol. Tingnan natin.
Uy, Nay, kuha mo ako maliit na ano.
Hmm. Ano ko na Go sila.